Oh, good morning mga tolls and friends. Ara, ara. So, nakaporma naman tayo mga tolls and friends. Porma-porma naman tayo para magsimba. Magsimba naman tayo mga tolls and friends. Ah, once a week lang naman yan. Ah, dapat ah, ta- bigyan natin ng pansin ang atin oras, no, para sa pagsimba. Kaya ah, bis desinte na naman tayo para makapagsimba. Okay, let's go mga tolls and friends. Ay, andyan na pala yung mga brother na mga brother ko, andyan na. Oh. Ayan o yung mga brother ko. So, punta na tayo magsimba. Brother, good morning. Ayan mga brother ko. Nandito na palang mga brother ko.
Vla- vlogger ka gali?
Oo, kuan sa kuan ako. Facebook at saka YouTube. Yan. Pero bago lang, baguhan lang tayo. Andyan na si Pastor, kanina pa. Pastor, good morning. Ayan, ayan si Pastor. Uy, uh, gumaganda ang aming daan dito. Darating ang araw na masisiminto na ito. Ayan ang aming church, oh. Yan. Yan ang aming church. Napakaganda. Maliit lang, pero rock. Simple lang. Sis, magandang umaga. Yan mga sister ko, andyan na sila. Hoy! Bakit nadasma saw? Yan ang aming church. Yan. Yan. Yung misis ko, ayun, oh. Hello, ga. Good morning. Yan ang aming church. Tapos dito yung uh, youth learning learning center ng youth yan.
Bro, mapaililo mo.
Ayan. Karon pa.
Kagay ka tayo still to, bro.
Hindi ka namatay. Wala mo steel to na mo.
Budla yun sa Ang problema ay God na namatay umumok.
Paano pagtayo mo naman?
Gusto nga, hindi man ano.
Oo. Siyempre steel.
Ang sa tubang, hindi mo mano pag igad mo magyapon nga bakal ka ba?
Hindi, hindi, oh.
Pero sa igad, ya, pwede mo bro mano.
Pwede, pwede. So, ara, oh. Ara amon church, oh. Yan, yan ang church namin.
Yan, ang church namin, oh, yan. Andyan na pala sila, oh. Dami nila. Oh, hello, good morning. Kaway-kaway. Ang ganda ng palda niya, oh.
Ano naman eh, baby mo? Ano ka?
Andun yung mga bata, oh. Na.
Nano ka, nano ka? Huwag ka man, bigla pa'y mulong na. Ang pangtubla, pangtubla, hindi ka sa ganda nobla. Eh, maglukso ba? Sabay may mulukso.
So, maya-maya magsimula na si Pastor. Ayan, magsisimula na pala yung aming, ko, ano. Yan, magsisimula na.
Ang still to, bla bla saya igad.
Magsisimula na, oh, mga tolls and friends, oh. Yan.
Pas. Oh.
Ayun yung pastor namin, oh. Yan. Pastor Roy. So hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends. Maraming salamat sa panonood. I salute you all. God bless.